Ay, iba to ah. Malapad to. Lakas.
Baka ano yan?
Kaya yan.
Ay, dalawa?
Oo, dalawa. Double. Double hook oh. Ang galing. Double hook.
Ay, tignan mo yung mga snapper.
Dalawang herring. Ang tataba. Ah, sige mami, suot ka sa akin. Tataba ng herring. Dalawa kaagad. Woo! Ang galing talaga ni Lady Angler.
What?
Two, double. Oh no. It's okay. It's alright.
Double.
I can get it.
Double bomb.
Mami, diretso ka na sa taas, please.
That's a.
Huwag mo hayaang mawala yung tension.
Where is it?
Sige. Kukunin ko yung isa. Sige.
Where's our baby?
Here, wait. Ang daming herring.
Does it mean,
Puro herring.
Dad, does it mean we're eating bait too?
It's not a bait. It's a herring.
No, no. You know why? Because the herring is bait.
Yeah. No, it's okay.
Because the herring is bait.
It's okay. It's gonna process in their tummy. It's gonna be processed in their tummy. <laughs> Pagod ka? Double hooker. Ayan na. Okay. Ayun, mga boss. Ang galing, oh. Oh, malaki yan ah.
Oh, did you put Dad?
Malaki yan, oh. Oh. Baka double na naman yan. Ang lakas ng mag-fight ng mga snapper kahit na undersize eh.
Malamang snapper undersize na naman.
Oh. Ang lakas eh, oh.
Ay, hindi. Ay, oh. Ay.
Oo, undersize. Malakas ang snapper talaga, oo. Mga boss, ito yung legal. Kung ano yung legal, sundan natin. Ay, buhay pa siya. Malakas, oh. Ayan, oh. So, pawawalan natin siya. Nag-regain na siya ng strength niya. Susubukan natin siyang i-wiggle. Baka dito. Yes, I will let go. Ayun. Yeah, it's alive. He's regaining strength. Talaga namang matindi. Skippy. Yun, no? Talaga namang si Commander.
Nakawala yung isa eh.
Okay. Lakad. Ay! Nahulog na naman.
Nakawala na naman!
Dito makakawala.
Munti ka na naman.
Ay! Oh my!
Ah!
Hindi, hindi. Nandito. May basahan ako. Ay, basahan na tayo.
Ayan. Legal size pa naman, sayang.
I got to skip it, Darren.
Ayan.
Look at that. You see that fish?
So, sa Skippy, allowed ka na kumuha ng 8 isang araw. 250 mil, 8 pieces kada tao. Malapad nga, oo, tanigi.
Panali.
Ay, sorry. <laughs> Talakitok. Teka. Sayang yan, masarap yan. Di bali mahulog yung herring, wag lang yung talakitok. Ay, yun na nga ba sinasabi ko eh. Hawakan mo to. Nahulog na naman.
Nandun pa?
Wala na.
Na naman, huli na naman.
Oo. Di bali mahulog ang herring, wag lang yung talakitok. Yun oh, malaki yan ah. Diretso mo na sa taas ah. Kasi nakakawala eh pagka... Yun oh. Malaki yan. Malapad.
Ay!
Ay, Taylor. Ang laki.
Ang lakas niya!
Oo, malaking Taylor yan. Hindi ko mabitawan tong ano ko. Yan oh.
Ay!
Ayun oh, ang lakas. Lakas. Diretso mo na sa taas, me. Alisin ko na lang. Oh, kasi mawawala yung tension niya. Mas ano, masasayang, malaki pa naman.
Ito ba eh?
Hindi sila maubos-ubos. Season na nila. Kaya nandiyan na sila. Sorry.
Saan?
Ano na?
Kaya makapit.
Oo. Dami nila oh. Oo. Ay, iba to ah. Malapad to. Lakas.
Baka ano yan? Ay, kumita ata sa bato.
Hindi. Iba to.
Baka yan na naman maliit.
Malaki. Yan.
Ano? Dinala ko talaga.
Dinala ko sa bato.
Naku!
Wala yan, malaki to. Kaso, dinala ko sa bato.
Hayaan mo na.
Ayun, oh, lakas niya.
Ayun!
Kalapad nga.
Fishing!
Ah, pala. Ayun, oh. Ayun, talakitok pala. Laki! Grabe, laki! Ha, ha. Ang laki! Kaya pala lakas, pinasok niya sa ilalim ng bato. Grabe. Huh. Ang laki. Laking talakitok nito. Buti na lang, na-retrieve ko pa sa ilalim ng bato. Kaya pala lakas niya. Laki. Solid, oh. Solid na. Ayan, oh. Solid mga boss. Ang laki. Solid. Lakas. Ang laki nun. Wala kayo, no? Malapit na, oh. Huh! Lakas nun. Pinasok sa bato. Kaya pala lakas niya. Lakas niya, oh. Lakas ng mga herring. Oh, pandaing na yan, mami. Panalo, ang tataba. Ang tataba ng, ano, ng herring. Walang gana pag herring, eh. Gusto niya tanigi, tsaka talakitok. Ah, nahulog? Sa bato? Okay. Sayang naman. Oo. Ano kaya to? Ano sana to? Talakitok sana. Ito yun. Oo, herring. Tumatalon pa. Herring o tailor? Parang tailor eh. Ang lakas.
Ay, hindi. Talakitok na naman yata. Si Taylor.
Parang herring. Parang Taylor din.
Taylor. Taylor nga, laki. Ang taba. Ba't ka mahuhu? Yun, oh.
Kaya ano.
Ha? Okay na. Pakawalan na natin. Para lumaki pa. Maganda sana ang bait to. Yung ganito. Live bait.
O, yan. O yun, nakawala na mag-isa niya.
Pakawalan na natin. Bye-bye.
Tingnan mo dati yung mga oyster, ayan o.
Yung maliliit, no?
Ang dami. Ayan sa loob.
Yung maliliit.
Oyster.
Nasaan?
Eh?
Ay, binakbak na eh.
Sa loob ng, ano, ng bato?
Ito nga.
Oo, yun.
Ito.
Oo, yan dyan.
Oyster.
Ayan, o, sa loob.
Ay, nandito pa siya. Buhay pa. Ilagay natin sa tubig. Yan. Alis na lang natin para lumaki pa siya. Bye-bye, Mr. Herring. Magpalaki ka muna. Kada tapon, kagat-kagat eh. Andiyan lang sila sa malapit, oh. Kada tapon, kagat ng kagat. Hindi sila tumitigil. Makakain sila eh. Oh, ramdam ko agad, oh. Pagkatapon mo, kinakagat nila. Herring o Taylor? Ano kaya yan? Ah, herring. Maliit, pauwiin mo na. Mali.
Sabi sa
Oo, may laman din yung akin.
meron din.
Oo. Eh, teka.
Baka herring din yan.
Teka, lakas, oh.
Lakas.
<laughs>
O, sige. Tapon mo na.
Ay, lakas. Nagwawala.
Wala.
Oo. Nagwawala siya. Ay, nawala.
Ay, nawala.
Oh, bumitaw.
Baka nandyan.
Wala, bumitaw na.
Wala.
Bumitaw.
Lalo mo.
Oy.
Minsan.
Ano yan?
Tinitingnan mo sa sabi ng pagkilala mo.
Oh.
Tingnan mo.
Ang dami nila. Naglabasan yung mga herring dito. Oh. Walang tigil sa kagat eh, oh. Gusto ko talakitok. Oh. Kaya to. Okay. Okay. Oo.
Ano yung herring?
Parang herring din yata. Hindi tumatalon eh. Baka talakitok. Ah, herring. Pero mataba siya. Matabang herring. Ah, ito malaki-laki ito. Keeper siya, keeper.
Balik, balik na.
Malaki ito, malaki. Keeper. Pandaing. Oo. Keeper siya. Uy, buti na lang dito nahulog. Yun lang. <laughs> Yari. Nahulog din sa bato. Yari ka. Kainin ka ng mga crab dyan. Patay. Labos. Nahulog din sa loob ng bato. Nahulog sa loob ng bato. Yan o. Pagtapon ko, ramdam-ramdam ko na yung maliit na kagat. Yun o. Hinahatak kaagad na maliliit. Ayan o. Parang may laman. Ha?
Malapad na malaki nandun sa
Parang may laman. Sabi ko na nga ba may laman eh.
meron siya?
Oo, ayun o. Malaking herring. Ay, tumatalon pa. Ayun o. Ayun o. Taba. Taba nito. Maganda pandaing. Sarap nito ng ano. Pag nilagay mo sa... Sarap nito, mga master. Sarap nito, mga boss.
Malapit na mapuno yung timba natin mga boss. Uy! Meron pala sa ilalim ko dito, tumalon. Salbahe, hindi ko napansin. Oh. Magbibilang tayo pagkatapos. Baka malimit na tayo. Madali tayo ng fishery. Pero ang limit naman natin ay 8 sa tailor. So mga kaka-anim pa lang tayo. Tapos sa herring, 20 pieces. Tapos sa talakitok, 8 pieces per person. So dalawa kami. Wala pa kami sa bag limit. Pero halos nasa kalahati na kami ng bag limit. Yun o. Ayun o. Naglalaro na lang si Commander. Ayaw na ng pandaing na herring. Salbahe. Ano ginagawa mo? Pag walang isda, naghahanap ka. Ngayong sobra-sobra yung isda, naglalaro ka. Napagod. Pandaing ito. Gagawa ko ng maraming ano.
Daing.
Oh, dried fish.
Dami sa akin mo.
Iba talagang mga herring na to, kukulit. Sobrang dami nila. Kapag season talaga nila. Sobrang dami. Ikaw na mananawa. Wait. Sige, mami. Mayang alas 4, alis na tayo. 30 minutes na lang tayo. Kanina pa yung 30 minutes na yan ah. Hindi na natapos. Pupuno na yung ano natin, timba natin eh. Ano, malapit na mapuno. Huli ka, balbon. Daming herring dito. Oh, tataba pa naman. Matabang herring. Oh. Taba, oh. Ang tataba nito. Maganda tong hidaing.
Marami pang kumakagat kaso maliit. Puro mga herring. So may limit tayo ng 20 pieces per person. Pero nakaka walo pa lang siguro tayo ng herring. Yung mga herring. Mga malaking skippy sana.
Kahit ito pang skipping, no?
Oo. Yan o. Ang lakas nila. Yan o. Ang lakas nila. Oh, ayan o. Ang tataba nila. Tataba yung mga herring ngayon.
Mga bulldozer.
Oo, bull herring nga. Ayan o. Likot. Lakas. Dali. Oh, ay. <laughs> Walang iya. <laughs> Ang lakas. Mga nasa kulang 300 yun sa laki niya.
Tignan mo, daddy. Ang malapad ng ano, ng skippy, yan, no?
Malakas sila mag-bite. Yun nga. Hindi wala pa sa mga size yan eh.
Nandyan lang sa lapit. Lalo na.
Herring. Ay, hindi, malapad eh.
Hearing
Malapad siya, Taylor.
yun, diretso na yun.
Ay, oh, mataba.
Kaya, buti na lang, nahulog.
Aba, buti na nahulog. Natuwa pa nahulog. Talaga naman. Nanawa na sa herring. Halos bag ano na tayo, bag limit eh. Ah, herring puro herring ang ano niya.
Oh, nakawala na naman.
Ayaw na, sawa na sa herring. Nanawa na sa herring. Tignan natin kung ilan nahuli na. <clears throat> Hugasan natin yung mga huli natin. Walang iya. Halos mapuno yung timba natin mga boss. Yun o. Kuha muna ako ng tubig, hugasan ko. Grabe. Harvest mode. Sari-sari. Kailangan natin kumuha ng plastic. Hugasan.
Ayan mga boss. Ahay! Kumuha tayo ng plastic. At saka tubig. Hugasan natin. Kanina pa yung last mo. Kanina pa yung last mo. Last na ba yan?
Ano last mo?
Sabi mo last hagis na kanina.
Hindi, sabi ko, tapos na
Ah, okay. Ganon? Oh. Hindi natin nalinis. Wala tayong oras. Ayun oh. Ah. Oh no. Kuha tayo ng talakitok natin. Lalaki. Ayun oh. Lalaki ng talakitok. Hello. Apat. Yan. Herring natin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Saka apat na tailor. Ayan mga boss. Whew. So sa talakitok, 250 mil ang limit size. And 8 kada tao. Isang tao. Mga boss, kita na. Mga boss, kita na. So, salamat po sa panonood ng aking mga video. And kung nag-enjoy po kayo, paki-like na lang po and share yung mga video. Salamat po ba? Salamat mga boss. Hanggang sa ulitin. Tight lines.
Oh!